Huwag kang tumihaya pag natutulog, iha. Tumagilid ka. Kung may aswang man sa bubungan, mahihirapan siyang makita yung sanggol sa sinapupunan mo at gayon din yung lamang loob mo.
Mahina yung huni ng tiktik. Nasa malapit na yung aswang. Kunin mo yung buntot pagi sa kwarto ko, Tonton. Iikutin natin yung buong bahay.
Story time. Ako si Tony, pero sa palayaw na Tonton ako mas kilala sa lugar namin. Katulad ng iba, may nakakatakot din akong karanasan na gusto kong ibahagi. twenty years old pa lang ako ng mga panahon na to. Meron akong kinakasama, si Oli. Nakilala ko siya sa Manila. Nang magbuntis siya, ay umuwi kami rito sa probinsya namin. Tubong Ilocos si Oli, samantalang ako, tubong Bacolod naman. Hindi alam ng mga magulang ko na buntis si Yoli nang iuwi ko siya rito sa amin. Pagkarating namin sa probinsya, dito na nila nalaman na buntis nga si Yoli ng anim na buwan. Buntis yung girlfriend mo, Tonton. Ba't mo naman inuwi yan rito? Ba- bakit po, Nay? Anong problema? Delikado ngayon dito sa lugar natin, anak. May napapabalitang aswang ngayon na gumagala sa lugar natin. Kaya ingatan mo yung mag-ina mo. Si nanay naman, oh. Katanda-tanda na naniniwala pa rin sa mga aswang na yan.
Totoo ang sinabi ng nanay mo, anak. Katunayan, may mga ebidensya na totoo nga ang mga aswang. Nakaraang gabi lang kasi, may mga natagpuang patay na hayop sa kabilang lugar. At alam mo bang lahat ng yon? Wala nang mga lamang loob ng matagpuan. At hindi lang yon, dahil yung mga anak ni pareng Danilo, kamuntikan na mabiktima ng mga aswang na yan. Mabuti't nakita agad ni pare. Kung hindi, baka isa na lang silang malagim na kwento ngayon.
Kinilabutan agad ako sa sinabi ni tatay. Sampung taon na akong hindi nakakauwi sa probinsya namin. Pero hindi ko alam na meron na palang mga ganitong nagaganap dito. Kala ko nga dati, isang kwento lang to ng mga matatanda para may panakot sa mga batang pasaway. Pero mukhang totoo nga talaga ang mga to. Total na riyan na yan. Mag-ingat na lang kayo. Lagi niyong isasarado yung bintana, lalo na paggabi na. Ikaw, Tonton, magtabi ka ng karit lagi sa higaan niyo. Huwag mong pababayaan tong si Yoli, ha? Matapos ang sinabi ng mga magulang kong to, parang natakot din ako para sa mag-ina ko. Naging malaking banta ang lahat ng to sa akin. Ginawa ko naman yung sinabi ni nanay sa akin. Isang itak at isang karit yung itinabi ko sa higaan ko. Tapos yung lock ng kwarto kung saan kami matutulog ni Yoli, dinoble ko na nito. Yung bahay namin nito, gawa lang to sa kawayan. Yung typical na bahay sa bukid na lagi nating nakikita. Meron tong tatlong maliliit na kwarto. Isa para kala nanay, isa sa dalawa ko pang kapatid na puro babae, at isa sa amin ni Yoli. Dapat isang linggo lang sana yung bakasyon ko rito at babalik na sana kagad ako ng Manila. Kaso sabi ni nanay, huwag ko raw muna iiwan hanggang sa hindi pa nanganganak si Yoli. Masyadong delikado daw ng mga panahon na to. Sa pangamba ko, sinunod ko si nanay. Mabuti na lang at nangailangan pa ng kasama si tatay sa pinagtatrabahuan nilang construction sa bayan. Kaya sumama na muna ako sa kanila.
Medyo malayo rin yung bahay namin sa bayan. Kaya nagbabaon na lang kami ni tatay ng kanin para dito na magtanghalian. Yung parteng lugar ng bahay namin, hindi naman to sa bundok, pero malayo lang sa mga katabi nitong kabahayan. Medyo may kaunting papasok pa sa amin bago ka makarating sa mismong bahay namin. Kita naman to sa kalsada kung titignan mo. Unang gabi namin ni Yoli, wala naman kaming kakaibang nararamdaman sa paligid, bukod sa mga kuliglig na nag-iingay sa paligid. Sobrang tahimik sa probinsya pag gabi na, hindi katulad sa Manila na parang hindi natutulog yung mga tao. Pero nitong gabi, hindi ako nakatulog sa kakabantay kay Yoli. Talagang pinakikiramdaman ko yung paligid ng bahay. Paminsan-minsan kasi, tumatahol yung dalawang aso namin. Kinabukasan, tinanong ko si Yoli kung kamusta yung tulog nito. Sabi niya, maayos naman yung tulog niya. Wala naman daw siyang ibang nararamdamang kakaiba sa paligid. Mabuti naman, love. Basta ang bilin ko ha, tandaan mo. Huwag ka masyadong lumabas-labas ng bahay. Oo na, sige na. Kumain ka na at mahuhuli ka na sa trabaho. Kakalapag mo pa lang ng kanin sa plato ko eh. Eh kanina pa si tatay naghihintay sa'yo sa labas. Ang kupal mo kasing kumilos eh. Naku, nagkumpara mo pa ako kay tatay. Hindi kasi kumakain yun sa umaga. Kape at sigarilyo lang sapat na sa kanya. Ganito naman talaga yung mga tatay sa probinsya. Hindi kumakain ng umagahan. Ayos na sa kanila yung isang tasang kape. Ako kasi, nasanay ako na kumakain talaga sa umaga bago pumasok sa trabaho. Bago kami umalis ni tatay sa bahay, isang matandang babae yung nakita ko na padaan-daan sa bahay namin. Kaya sinabi ko kay tatay na may kakausapin lang ako. Nang akma ko nang lalapitan yung matanda, nagmadali itong umalis. Sobrang nakakaduda yung kilos nito. Sabi ni tatay sa akin ito, hindi niya raw kilala yon. Kaya sigurado siya na hindi raw yung taga rito sa amin. Ikalawang gabi namin sa bahay, dito na nag-umpisa yung kakaibang tunog at ingay sa paligid namin. Mga bandang alas onse ng gabi to, nakahiga lang ako nito habang pinakikinggan ko yung huni ng kikik. Isa tong uri ng ibon na sinasabing tumutunog kapag may aswang sa paligid. Kumbaga, nagbibigay ito ng babala sa mga tao. Pero mas kilala to sa probinsya namin na kung tawaging tiktik. Yung tiktik sa Tagalog, ang ibig sabihin ay aswang na nambibiktima ng mga buntis at kadalasan na makikita sa bubungan ng mga bahay. Pero dito sa amin sa Bacolod, isang ibon lang yung tiktik at hindi mismong aswang. Kapag malakas yung huni nito, ibig sabihin malayo pa yung aswang. Pero kapag mahina naman yung tunog nito, ibig sabihin malapit na siya sa'yo. Hindi ako makatulog, Don. Sobrang init. Sandali, tatawagin ko si tatay. Dito ko na tinawag ang mga magulang ko na kanina pa rin palang gising at nakikiramdam din sa paligid. Wala na rin humpay nito yung tahol ng aso namin. Pumasok na nito si nanay sa kwarto at saka pinakalma si Yoli. Maging ang dalawa kong kapatid ay nagising na rin. Huwag kang tumihaya pag natutulog, iha. Tumagilid ka. Kung may aswang man sa bubungan, mahihirapan siyang makita yung sanggol sa sinapupunan mo at gayon din yung lamang loob mo.
Isa to sa mga pamanhiin na mga matatanda sa amin na kung may aswang sa bubungan, tumagilid ka sa paghiga mo. Mabuti na lang ay expert si nanay pagdating sa mga ganitong bagay. Palibhasa, yung nanay nito ay manugluya. Ewan ko kung anong tawag nito sa Tagalog. Basta ito yung mababang uri ng klase ng albularyo. Yung alam lang nito ay tignan at alamin kung sinong gumagambala sa pasyente. Iba pa yung mantatawas, pero hindi nila kayang gawin yung mga ritual o orasyon na ginagawa ng isang albularyo.
Mahina yung huni ng tiktik. Nasa malapit na yung aswang. Kunin mo yung buntot pagi sa kwarto ko, Tonton. Iikutin natin yung buong bahay.
Pagkuha ko ng buntot pagi, dito na namin inikot yung buong paligid ng bahay. Hawak ko yung gulok at buntot ng pagi. Habang yung kay tatay naman, karit sa palay at isang punyal na gawa sa tanso.
Kaya naman pala, bilog ang buwan. Mag-ingat ka, Tonton. Nasa paligid lang natin siya.
Akong bahala sa sarili ko, tay. Teka, mukhang nandun siya sa parting yon. Doon nakatingin yung mga aso eh. Kakaiba yung tahol ng dalawa naming aso. Para bang may naaamoy sila sa kakahuyan. Lumakad kami nito ni tatay, papunta sa kung saan tumatahol yung dalawang aso namin. Parating pa lang kami, biglang yumugyug yung mga sanga. Tapos parang may tumalon sa bandang dulo.
Siya nga to. Aswang nga ang isang to. Hoy! Buwisit kang aswang ka! Magpakita ka at malaman mo kung gaano katalim tong hinanda namin sa'yo! Mali ka na napiling bahay na hayop ka!
Isa to sa turo nila kapag may aswang. Dapat maging matapang ka, kahit duwag ka naman talaga. Kasi sa oras na matalo ka niya sa katapangan o dungan sa Ilonggo, tapos ka. Talagang susugurin ka niya at papatayin ka niya. Mga ilang hakbang pa yung ginawa namin ni tatay, pero wala na kaming nakita, kaya nagdesisyon na lang kaming bumalik. Baka kasi isa lang tong patibong at kapag napalayo na kami, saka naman sila susugod sa bahay. Mahirap na at baka masalisihan kami ng aswang. Pagkabalik namin, naamoy ko kagad yung goma na sinunog nila nanay. Sabi niya nito, pantaboy raw to sa mga aswang. Nababahuan daw yung mga aswang sa amoy ng usok ng goma, kaya umaalis ang mga to. Kamusta ang pakiramdam mo, Yoli? Maayos-ayos na po, Nay. Hindi na katulad kanina na parang may nakatingin sa akin. Saka ngayon, hindi na ako pinagpapawisan. Ibig sabihin nito umalis na yung aswang. Pero wag tayo pasisigurado. Ang aswang ay aswang pa rin. Isa pa, nag-iisang buntis lang si Yoli sa lugar natin ngayon. Kaya sigurado ako na babalik-balikan ka nila rito.
Tamang nanay mo, Tonton. Hindi titigil ang aswang hanggat hindi nito nakukuha yung pakay nila.
Dagdag ni tatay nito, para raw sa mga aswang, isang langkang nahihinog daw ang sanggol sa sinapupunan ni Yoli na babalik-balikan nila para tignan kung pwede na tong kainin. Umaga't gabi ay nariyan daw sila sa paligid at nagmamasid lang. Naghihintay ng pagkakataon para pitasin yung anak ko. Hindi ako papayag tay na ganun-ganun lang nila kukunin ng anak ko, no? Dadaan muna sila sa ibabaw ng bangkay ko.
Mabuti ang buong loob mo.
Dahil pag nalingat ka lang ng bahagya, maaaring mawala yung anak mo. At kung masama-sama pa, baka kasama pa yung asawa mo. Yung babaeng matanda na nakita natin nung nakaraan, sigurado ako na aswang yon. Gumagala sa umaga at nagpapanggap na normal na tao. Tapos pagpaplanuhan kung paano makakapangbiktima.
Itali mo sa damit mo to, Yoli. Kapirasong luya yan, anak. Kahit paano makakatulong to pantaboy sa mga aswang. Kung sa Manila, sikat yung bawang panlaban sa aswang. Dito sa probinsya namin, luya naman. Ayaw na ayaw ng mga aswang ng luya. Para raw silang hindi makahinga kapag nakakaamoy sila nito. At nasusunog din daw yung balat nila sa oras na dumampito sa kanila. Sabi ni nanay, yung aswang na gumagala rito sa amin ay taga-ibang bayan. Kaya kung may hindi kami kilalang tao na umaaligid dito sa bahay namin, ay huwag namin kausapin o papasukin. Kinabukasan ng tanghali, hindi ako pumasok nito dahil walang materyales sa site, kaya pili lang yung pinapasok nila nito. Nasasala ako nito nang marinig ko yung boses ng kapatid kong babae sa bakuran. Pagkasilip ko sa labas, may isang matandang babae na kausap to. Tinatahulan din to ng dalawang aso namin. Hindi ko kilala yung matandang to at sigurado akong hindi rin to yung matandang babae nung nakaraan na nakita namin ni tatay. Pero halos magkaedad lang sila. Nasa labas to ng kawayang bakod namin. Tapos parang may pinag-uusapan sila ng kapatid ko. Tinignan ko lang muna sila at saka pinakinggan yung pinag-uusapan nila. Sino yan, Ton? Hindi ko nga kilala eh. Rinig ko may hinahanap daw siyang alagang hayop niyang nawawala. Hindi pa rin tapos yung usapan nila ng kapatid ko nito. Nakasilip lang kami ni Yoli sa siwang ng bintana. Kakaiba ang matandang to. Parang balisa at malikot yung mata sa paligid. Panay to tingin sa bahay namin. Para bang sinisiyasat nito yung kabuuan ng bahay namin. Hanggang sa dumating si nanay, lumapit to sa pinto at saka tinawag yung kapatid ko. Tanya! Sino yan? Anong kailangan niya raw? Ganon din naman yung lingon ni Tanya kay nanay. Tapos agad na sumagot to. Sabi niya, nawawala raw yung kalabaw ng matanda. Itatanong niya lang daw sana kung napansin daw namin na dumaan yun dito. Kumakaway pa yung matanda kay nanay bilang bate. Lalapit na sana kami ni Yoli sa pinto, pero pinigilan kami ni nanay. Tanya, pumasok ka na rito. Wala ho kaming napansing kalabaw na dumaan dito o kahit anumang uri ng hayop. Pasensya na po kayo. Tanya, pasok na! Medyo may katapangang sigaw ni nanay kay Tanya. Ngumiti lang yung matanda, tapos nagpaalam at umalis na rin siya. Parang hindi siya ordinaryo yung matanda kung maglakad kasi parang malayo sa edad nito yung kilos nito. Pagkapasok ng kapatid ko sa bahay, pinagalitan siya ni nanay. Hindi ba't ang sabi ko? Huwag na huwag kayong makikipag-usap sa mga hindi nyo kakilala. Hindi nyo ba nahahalata? Hindi kalabaw ang hinahanap nun, kundi buntis. Sinong tangang tao ang maniniwala sa matandang yon? Tama si nanay. Walang matandang maghahanap ng nawawalang alagang kalabaw sa ganitong oras ng tanghali. Kung totoo talagang nawawala ang kalabaw niya, bakit siya yung naghahanap at hindi yung mas batang kamag-anak niya? At isa pa, hindi siya pamilyar kay nanay. Paano naman mapupunta yung kalabaw niya rito kung nakatira siya sa ibang bayan? Kaya nakakapagtaka talaga ang ikinikilos nito.
Pagkarating ni tatay nitong gabi, agad tong pumunta sa bayan para bumili ng maraming kawil o yung hook sa pamingwit. Isa rin to sa iniiwasan ng mga aswang. Bumabaon daw sa katawan nila yung kawil. Nasasaktan sila ng maigi dito at hindi agad-agad na naghihilom yung mga sugat nila. Bumili rin si tatay ng tansi o nylon para sa mga kawil na ikakabit nito sa palibot ng bakod namin at mga bintana.
Mas okay nang makasigurado tayo. Tignan natin kung babalik pa sila sa oras na punuin ko ng kawil itong paligid ng bahay. Sigurado ako kung hindi sila iiwas, ay bingwit ang aabutin nila.
Tinulungan ko si tatay maglagay ng mga kawil sa paligid ng bahay. Mahigit isang daang piraso rin to. Nakatali to sa tansi ng dalawang dangkal ang haba. Tapos itatali namin sa parte ng bahay at bakod. Pagsapit ng gabi, walang ibang nag-iingay maliban sa huni ng ibon ng kikik o tiktik sa Tagalog. Nagbibigay na senyales na may aswang sa paligid. Lahat kami nito ay gising, nakikiramdam lang sa paligid. Yung dalawang aso namin, nag-umpisa na namang tumahol. Nakahanda na yung buntot pagi ko nito sa kung ano man ang pwedeng mangyari. Maya-maya pa ay parang may hinahabol yung aso namin. Tapos biglang may pumapagaspas ng pakpak sa ibabaw ng bubungan namin. Sakit ng tiyan ko, love. Parang manganganak na yata ako. Sira, anim na buwan pa lang yun, manganganak ka na. May aswang lang sa paligid kaya sumasakit yung tiyan mo. Pumasok si nanay sa kwarto namin para painumin si Yoli ng maligamgam na tubig na merong tinunaw na asin. Tapos nagsunog sila ulit ng goma para pantaboy sa aswang. Pero sadyang matapang tong aswang na to dahil hindi siya umaalis sa bubungan namin.
Masupog ang aswang na to. Hindi ito papayag na wala siyang makuha ngayong gabi.
Masupog, ibig sabihin matapang o mabangis. May iba pa tong term sa Tagalog pero nakalimutan ko lang. Hanggang lumabas si tatay at nagsisisigaw. Dala niya yung itak nito at karit sa palay. Sumunod ako sa kanya sa labas. Dala ko naman yung buntot pagi nito. Dito nga kami ni tatay napatigil sa isang aswang na nandun sa ibabaw ng bubungan namin. Nagbabaga yung dalawang mga mata nito. Dinampot ni tatay yung bato at saka binato to. Hindi ito tinamaan pero nung tumalon pababa to, napaiyak to dahil sa kawil na tumusok sa katawan niya. Marami kaming inilagay ni tatay sa bubungan at sa gilid ng bahay na kawil dahil alam namin na dito siya unang lalapag. Pagkatalon niya nito sa lupa, agad doon nag-anyong pusa at saka tumakbong tumalon sa kawayang bakod namin palabas. Pero maraming kawil ang bumaon sa katawan niya, kaya sigurado si tatay na hindi na to babalik at magsisisi na kung bakit pinasok pa nito yung bakuran namin. Lumipas ang isang buwan na hindi nagpaparamdam yung aswang na yon. Pitong buwan na yung tiyan ni Yoli nito. Akala namin tapos na talaga ang lahat, pero dito kami nagkamali. Despiras ngayon ng burol ng Tiyo Teban mo. Ano, sasama ba kayo ni Yoli, anak? Hindi na siguro, Nay. Bukas na kami aatin ng libing niya. Hirap na maglakad si Yoli. Kung sa bagay, malaki ng tiyan ni Yoli. Pero hindi ba kayo natatakot maiwan ditong dalawa? Mga bandang hating gabi pa kami makakauwi. Sino naman yung kakatakutan namin, Nay? Yung aswang? Nako, takot nang bumalik yun. Dami niyang natamong sugat eh. O sige, mag-ingat kayo rito ha.
Pagsapit ng alas singko ng hapon, umalis silang lahat maliban sa amin ni Yoli. Panatag naman ang loob ko nito dahil alam ko sa sarili ko na wala nang aswang nagagambala sa mag-ina ko. Pero nang sumapit yung alas onse ng gabi, umaalulong yung dalawang aso namin. Kaya napapabalikwas ako ng bangon. Bakit, Ton? Ano nangyayari? Sandali lang. Dito ka lang. Sisilipin ko lang yung labas. Dinampot ko yung itak ni tatay nito at saka sumilip sa bintana. Nakita ko yung dalawang aso namin na hindi mapakali. Sigurado kong may naaamoy silang hindi magandang mangyayari. Maya-maya pa, humuni na yung ibong kanina ko pa hinihintay para mapatunayan kong may aswang nga sa paligid. Bumalik ako nito sa tabi ni Yoli at kinakabahan na rin ako nito.
Mahina na yung tunog ng ibon, Ton. Ibig sabihin nasa malapit na lang siya.
Shhh! Huwag kang maingay. Baka marinig niya tayo. Ilang sandali pa, yung dalawang aso naming tumatahol ay biglang tumigil. Kaya muli ako napasilip sa siwang ng bintana. Bumungad sa akin ang dalawang patay na aso sa bakuran namin. Buisit! Hindi ko alam nito kung ano yung gagawin ko. Tama nga sila tatay na hindi titigil ang aswang na to hanggat hindi nila nakukuha ang pakay nila. Naghihintay lang sila ng pagkakataon na pitasin ang anak ko. At ito na yung tamang panahon para sa kanila.
Paramdam ko umiikot siya sa bahay, Ton. Anong gagawin natin? Sumasakit na rin yung tiyan ko. Aray ko!
Sandali, kumalma ka lang. Akong bahala sa'yo. Kailangan kong maging matapang sa pagkakataon na to. Wala kaming ibang aasahan kundi ang mga sarili lang namin. Nagsunog ako ng goma pantaboy at saka kumuha ako ng kapirasong luya para itali sa damit ni Yoli. Maya-maya pa ay biglang may tumalon sa bubungan namin. At dito niya unti-unting binubutas yung bubungan namin. Dahil dito, hinila ko na si Yoli at saka lumabas ng kwarto. Nang mabutas siya yung bubungan ng tuluyan, lumabas na kami ng bahay. Hawak ko ang kamay ni Yoli at sa kabilang kamay naman ay hawak ko ang gulok. Tumungo kami pakalsada at saka tumakbo. Dito na ako nagsisigaw ng tulong. Tulong! Pero masyadong malalayo yung kabahayan sa lugar namin, kaya walang nakakarinig sa akin nito. Kumapit ka lang, Yoli! Bilis!
Ang sakit ng tiyan ko, Ton. Sobrang sakit.
Maya-maya pa ay biglang may lumipad na malaking ibon sa itaas namin. Paikot-ikot to sa ibabaw namin at paminsan-minsan ay sinusugod niya ako. Pero ginantihan ko siya ng taga. Biglang nawala to't lumapag sa talahiban. Mukhang wala na! Bilisan mo! Baka biglang bumalik pa yon! Alam kong hirap na si Yoli nito, pero sinisikap pa rin itong tumakbo kahit mabagal. Kita ko yung pawis nito sa noo nagabutil ng maisang laki. Hawak niya sa kabilang kamay niya yung masakit niyang tiyan. Ilang hakbang pa lang ang nagagawa namin nito nang biglang lumabas yung malaking aso sa harap namin. Tapos bigla itong nagpalit sa anyo ng isang mabagsik na aswang.
Nang handa niya na kaming sugurin, biglang may isa pang dumating na aswang.
Akin ang buntis na yan!
Agad niyang sinugod yung nasa harapan naming aswang. Nagpambuno silang dalawa, kaya pagkakataon na naming tumakas ni Yoli. Wala pa rin kaming nadadaan ng bahay nito, pero sigaw pa rin ako ng sigaw nito ng tulong. Pagkalingon ko, humahabol sa amin yung dalawang aswang. Pero nang malapit na kaming maabutan ng isang aswang, agad din naman itong naabutan ng isa pang aswang at hinila niya to. Kaya muli silang nagpambuno. Nagpapalitan sila ng kalmot at kagat.
Tatakas sila! Kailangan pa ba nating mag-away? Kung paghatian na lang kaya natin sila! Sa'yo ang ina! Sa akin ang sanggol! Hindi ako papayag na sa'yo ang sanggol! Akin ang sanggol at sa'yo ang ina!
Aba! Nagtatalo pa yung dalawang hayop na to ah! Mga baliw! Walang sa inyo! Tara na! Takbo, Yoli! Humabol din naman yung dalawang aswang sa amin. Pero hindi pa rin sila nagkakasundo. Kaya habang humahabol, naglalaban sila. Kaya malaya kami nakakatakbo ni Yoli kahit mabagal ang kilos niya. Sa bandang unahan ay may bahay kami natanaw. Bahay to ng kamag-anak din namin. Agad kong kinalampag yung bakod nila pero walang sumasagot na tao sa labas. Nasa likuran lang namin yung dalawang aswang na naglalaban nito at unti-unting lumalapit sa amin.
Ang sakit talaga ng tiyan ko, Tonton.
Alam ko, pero kailangan muna nating makapasok. Tao po! Ante! Si Tonton to! Wala pa rin lumalabas para pagbuksan kami. Mga aso lang na tumatahol yung sumasagot sa amin. Sa ako lang naalala na disperas pala ngayon ang libing ng tiyuhin namin. Kaya siguradong nandun silang lahat at walang tao sa bahay nila nito. Nasa kabilang barangay ito at malayo-layo pa rito kung nasaan kami nito.
Paghatian na lang kasi natin. Pumayag ka na sa gusto ko. Hindi ako papayag. Ako yung nakahanap dito. Kaya sa akin mapupunta ang sanggol. Hindi magpatayan na lang tayo. Mabuti pa nga. Ilang linggo ko tong binantayan. Tapos ikaw lang ang makikinabang. Hindi ako papayag.
Patuloy pa rin yung pagtatalo nila nito. Walang gusto magpaubaya. Kaya muli kaming tumakbo ni Yoli. Sumunod naman ang dalawa pero naglalaban pa rin sila. Dito ko lang napagtanto na kaya pala dalawang matanda yung nakikita namin na umaaligid sa bahay. Yun pala, dalawa silang aswang na gustong kainin yung sanggol namin. Maya-maya lang, bumagsak yung unang aswang na dumating. Mukhang nagawa ng isang aswang na patayin to. Naloko na! Takbo, Yoli! Takbo! Mabilis tong humabol sa amin. Kaya wala na akong pagpipilian pa, kundi ang paunahin ko si Yoli at salubungin ng aswang na to. Diretsuhin mo lang yung daan na yan. Sa bandang dulo niyan may outpost ka makikita at may mga tanod doon. Humingi ka ng tulong sa kanila. Sige na! Pero paano ka? Huwag mo na akong alalahanin. Kaya ko ang sarili ko. Sige na!
Malapit na yung aswang sa amin nito, kaya pinalis ko na si Yoli dahil baka dalawa pa kami mapahamak at kasama pa yung anak namin kung hindi pa to aalis. Mabuti na lang nakinig to sa akin. Pagkarating ng aswang, sinalubong ko to ng taga. Alam kong pagod na to dahil sa kanina pa to nakikipaglaban sa kapwa nito aswang. Agad ko tong tinamaan sa dibdib, kaya napaatras to. Sabi ko, dadaan muna kayo sa ibabaw ng bangkay ko bago niyo makuha ang anak ko.
Nagsasayang ka lang ng oras. Mapapatay pa rin kita at makukuha ko ang gusto ko.
Pagod ka na, kaya siguradong nanghihina ka na rin. Kaya kayang-kaya na kitang sabayan. Takot na takot ako nito sa totoo lang. At halos hindi ko nga maibuka yung bibig ko. Pero kailangan ko maging matapang para matalo ko tong aswang nakaharap ko at para mailigtas na rin ang mag-ina ko. Ilang saglit lang, sumugod to sa akin. Pero muli ko siyang tinaga hanggang bigla siyang nawala sa dilim. Kahit saan ko tignan to, hindi ko siya makita. Pero alam kong nanghihina na rin to dahil yung talim ng itak ko ay may dugong tumutulong galing sa kanya. Lumabas ka! Akala ko ba papatayin mo ko? Biglang kumaluskos yung damuhan sa likuran ko. Ramdam kong dito siya lalabas para atakihin ako. Kahit hindi ko pa siya tuluyang nakikita, winasiwas ko na kagad yung itak ko kasabay ng paglingon ko. At dito nga sumalubong sa mukha niya ang talim ng itak na hawak ko. Bumagsak to sa lupa at bumalik sa anyong tao. Tama nga ako, siya yung matandang naghahanap ng nawawala raw niyang kalabaw. Animal ka! Aswang ka palang matanda ka! Hanggang sa may bandang unahan ko, may flashlight ako nakikita na paparating sa amin. Napahinga ako nito ng maluwag, sabay upo sa kalsada. Pagkalapit ng flashlight na nakikita ko, mga magulang ko pala to, kasama ang mga kapatid ko at si Yoli. Sabi nila, pauwi na sila nang makasalubong nila si Yoli, kaya nagmadali silang pumunta rito. Pero wala na silang naabutan dahil tinapos na ng aswang yung kapwa aswang niya at nagawa ko rin mapatay yung isang natira. Inalis namin yung katawan ng dalawang aswang at saka inilibing sa isang tabi. Masyadong delikado kung hahayaan namin tong makita ng publiko. Maaaring makulong pa ako. Alam kong hindi lahat ay naniniwala sa mga aswang. Ang iba, para sa kanila, isang katahang isip lang ang mga to at hindi nag-e-exist sa mundo. Pero isa lang ang napatunayan ko nitong gabi, na tunay ang mga aswang at hindi sila isang birot panakot lang. Nawala yung pangamba ng buong baryo namin nito dahil wala na silang nababalitaan pa na mga kasong namamatay pang alagang hayop ng kabaryo namin dahil sa pag-atake ng mga aswang. Hindi na namin pinagsabi ang tungkol sa nangyari sa amin nito. Itinago namin ang lihim na to para malayo rin kami sa iskandalo. At isa pa, alam namin may kamag-anak ang mga aswang na to. Inisip namin na baka balikan kami ng mga yon kapag nalaman nilang kami ang tumapos sa mga kalahi nila. Ngayon, tatlo na yung anak namin ni Yoli. May bahay na rin kami. Katabi lang din ang mga bahay ng mga magulang ko. At isa na ako ngayong foreman.
At alam kong nagdududa kayo sa mga ganitong kwento dahil mahirap siyang paniwalaan kung hindi pa talaga nangyayari sa buhay mo to. Pero mas mabuti nang hindi nyo na ito maranasan dahil para sa akin, ayoko na mangyari pa ulit to.